Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po inyong lingkod, Pastor Jed Añonuevo ng J S A Studio na tumatalakay sa dalawang mahalagang bagay sa buhay, ang pamamahala sa pananalapi at ang paghahalaman. Nawa po kayo'y nasa mabuting kalagayan matapos po nating maranasan ang pagdaan ng bagyong si Ulysses na kung saan ay nanalasa ng husto sa Central Luzon, sa Metro Manila at doon po sa mga ilang probinsya po sa Southern Tagalog, specifically sa Rizal at Laguna. Nawa po kayo ay patuloy na sama-sama tayong manalangin at higit na magtiwala sa Panginoong Diyos sa kabila po ng ating naranasan. Sa higit lalo na sa panahong ito, wala po tayong ibang maaaring sandigan at pagtiwalaan kundi ang ating pong Panginoong Diyos. At dahil nga po sa bagyong Ulysses ay marami pong halaman or marami pong ari-arian ang nasira, mga pananim, at maging yung, kung doon naman po sa syudad ay doon po sa Marikina, bandang Rizal, ay mga mas, mga sasakyan na nababad sa tubig baha. Pero sa atin po, yung aking pong mga halaman ay nasira ni Bagyong Ulysses. At mamaya po ipapakita ko sa inyo kung ano po yung <laughs> mga, mga halaman natin na nasira dahil kay Bagyong Ulysses. Pero by the way, before anything else, kindly subscribe po kayo sa ating YouTube channel at do not forget to click the bell button. Ayan, okay, papakita ko po sa inyo ngayon yung mga nasira ni Bagyong Ulysses. At mamaya po, pagkatapos ko pong i-video ito, ay akin na pong lilinisin at aayusin. Okay, ito po yung mga ilang nangyari. <laughs> Pagkadaan ni Bagyong Ulysses, nakatumba ang mga puno, tanggal ang takip ng mga bubong ng mga kubo. Tayo, no, may manggang nakatumba. At ito po yung saresa sa may gilid ng aming tinitirhan o ng church ay natumba rin. Yan po yung aftermath ni uh, Bagyong Ulysses. Although this is a little thing compared talagang doon po sa mga kababayan natin na mas lubhang naapektuhan. Pero makita natin na talagang ang bagyo ay mapaminsala. Kaya nangyari pa na talagang yung mga wires po ng aming kuryente ay naputol. Ayan, papakita ko po din sa inyo yung nangyari naman doon sa aking mga halaman. <laughs> Ayan, isa po talaga sa kalaban ng halaman. Eh, pag may bagyo talagang kadalasan ay nawawasak po yung ating pong mga halaman. Ayan, ito po ang nangyari sa aking mga halaman na sili, na durog, na lanig. Ayan. At maging sa aking pong tanim na guyabano.
Ayan. Kalusog-lusog po yung ugat, dahon. At yan, yung aking pong sigarilyas at mga tanim na sili. Ito po, at mga sili po ito. Pagtumba. At ito po, sigarilyas. Dinurog ng hangin ni Ulysses. <laughs> Bagyong si Ulysses. Ayan po. Aking mga halaman, puno. Mamaya ay lilinisin po natin ito. Panahon naman para maglinis at mag-ayos. Ayan po. Pati po yung aking bakod. Ayan. And salamat po sa Panginoon. Wala na po yung tubig dito. Bumaba na. Mamaya po aayusin ko naman po ang mga halaman natin at yung ating po mga puno. Bunti po kamo, hindi ko pa naitanim yung bago kong punla ng sili. Ayan. Ayan. Maging yung aking mga bagong punlang pechay, katatanim lang na pechay. Ayan, yung aking pong ibang mga bagong punla ay nasira. Ito po yung naka-hydroponics kong kamatis. Sinira din po ng bagyo. Katatayo ko lang po niyan. At mamaya aayusin ko po mabuti, baka mag-survive pa. Ayan, ito po yung mga sigarilyas ko pa. At dagdag. Pati okra ay nasira ni Bagyong Ulysses. At yung aking pong pinakamagandang magbungang sili, nakatumba. At iaayos ko po mamaya. Pero yung aking pong mga kalamansi, yan, matatag na nakatayo. Ayan, at kasalukuyan po silang namumunga. Ayan po, may mga bunga na. At may mga bagong umuusbong na bulaklak. Ayan yung aking pong cucumber. Nakabuhay pa naman pero naka natumba dahil sa bagyong Ulysses. But this is nothing compare po sa mga naranasan ng ating pong kababayan doon sa Marikina, sa Cainta, sa Taytay, at sa iba pa hong bahagi ng Rizal. At higit lalo nung dumating yung bagyo ring Rolly sa naranasan po ng ating mga kababayan doon po sa Catanduanes. That's why mga kababayan, patuloy lang po tayong manalangin at higit na magtiwala sa Panginoong Diyos sa kabila po ng ganyang bagyo, ay higit po tayong magpakatatag at magtiwala sa ating pong Panginoong Diyos.